Narito ang step-by-step guide kung paano maiwasan ang mga illegal recruiter sa D I Y Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do-It-Yourself.
Ayon sa datos ng Department of Migrant Workers o D M W, nasa higit isang milyong Pilipino ang dineploy noong twenty twenty-three para magtrabaho sa ibang bansa. At dahil sa hirap ng buhay, walang magawa ang iba nating mga kababayan, kundi iwanan ng kanilang mga pamilya at makipagsapalaran para sa mas magandang kinabukasan. Ngunit ang ilan, imbis na makapagtrabaho, sila ay nabibiktima ng illegal o fake recruitment agencies. Kaya narito ang mga dapat mong gawin para hindi ka mabiktima ng illegal recruiter. Una, huwag makipag-deal sa kahit sinong hindi otorisadong ahente ng isang lisensyadong agency. Huwag ka ring makipag-transact sa labas o yung hindi mismo sa lugar kung nasaan ang agency. Ikalawa, huwag magbayad ng higit sa allowed na placement fee. At huwag ka ring magbayad ng placement fee kung hindi mo pa natatanggap ang iyong valid employment contract at official receipt. Ikatlo, huwag makipag-deal sa mga training center at travel agency na may pangako sa iyong trabaho abroad. Ikaapat, iwasang humingi ng tulong sa mga fixer. At ikalima, huwag agad maengganyo sa ads o brochures na nagsasabing ikaw ay tumungo sa isang post office box at magbayad para ma-process ang papeles. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.